Ito ang Dambanang Casa Real o tinatawag ding Museo ng Kasaysayang Pampulitika ng Pilipinas.
Matatagpuan ito sa bayan ng Malolos sa lalawigan ng Bulacan.
Ito ay ipinatayo bilang First Government of Structure noong 1580.
Ipinatayo ito na yari sa nipa at kahoy noong ika-16 na daang taon.
Tara na't samahan niyo kami sa pagsusuri ng mga mahahalagang artifact na nasa loob ng makasaysayang museyong ito.
Ito ang Imperial Printing Press na ginamit sa pag-imprenta ng mahalagang babasahin noong panahon ng Rebolusyong Pilipino at ang unang mga papel na perang ginamit ng unang Republika ng Pilipinas.
Makikita rin natin dito ang iba't ibang uri ng mga sandata o armas ng ating mga ninuno.
Ito ang Badyo La Campana, ang sinaunang kampana noong panahon ni Aguinaldo.
Ito naman ang reproduksyon ng manuskrito ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal.
Ito ang replikang kusinilyang pinaglagyan ng huling tula ni Rizal.
Narito rin ang reproduksyon ng manuskrito ng El Filibusterismo ni Rizal.
Narito rin ang mga larawan ng ating mga naging presidente gaya ni Emilio Aguinaldo.
Ito ang mga salaping papel na inilabas ng pamahalaang Hapon sa Pilipinas at tinawag ito bilang Mickey Mouse Money.
Makikita rin natin dito ang katanang ibinigay ng isang opisyal na Hapon kay Manuel Roxas.
Narito ang larawan ng Pangulong Ramon Magsaysay.
Ito ang larawan ni Pangulong Diosdado Macapagal.
Narito rin ang ginamit na panulat ni Delegate Jose Y. Perez upang pirmahan ang konstitusyon noong 1935.
Narito rin ang mga lumang salaping papel ng Pilipinas.
Narito rin ang 2,000 pisong salaping papel na inilabas noong panahon ni Pangulong Joseph Estrada na 2 taon lamang ang inilagi nito sa sirkulasyon.
Ito ang pambansang sagisag ng Pangulo ng Pilipinas. Kumakatawan ito sa kapangyarihan at otoridad ng Pangulo. Ang tatlong bituin ay sumisimbolo sa tatlong pangunahing pangkat ng mga pulo ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Habang ang walong sinag ng araw ay kumakatawan sa walong lalawigan na unang nag-aalsa laban sa Espanya. Ang mga bituin sa paligid naman ay kumakatawan sa mga bilang ng probinsya ng Pilipinas. Ito ang larawan ni Pangulong Corazon Aquino.
Ito si Pangulong Sergio Osmeña. Ito ang larawan ni Pangulong Jose P. Laurel.
Ito naman si Pangulong Elpidio Quirino. Narito pa ang ilan sa ating mga naging pangulo.
Ito si Pangulong Fidel V. Ramos.
Ito si Pangulong Joseph Ejercito Estrada.
Ito po si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Ito si Pangulong Benigno Aquino III.
Ito naman ang larawan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
At panghuli, narito rin ang larawan ng ating kasalukuyang Pangulo na si Bongbong Marcos Jr.